Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha, hi mama. Ha ha ha. Mga kabrum brum, may nakita na naman tayo natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, let's go!
Ah, dito na tayo sa may McDo, mga kabrum-brum. Pipili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum. Pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum-brum. Pili tayo pagkain. Let's go.
Ah, ito na mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin ito kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum-brum, ihatid natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum-brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin to. Let's go!
Ah, nandito si Kuya, mga kabrum-brum. Lapitan natin para bigay pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrum-brum. Let's go, mga kabrum-brum. Bigyan natin pagkain ng Kuya. Let's go.